Narating ko na ang isa sa mga pangarap kong probinsya matapos ang limang araw na padyakan sa kalsada. Mahirap pero masarap. At kung tatanungin mo ako kung bakit ko nasabi na isa ang Cagayan sa gusto kong mapuntahan gamit ang bisikleta, simple lang ang magiging sagot ko dyan. Dito mo kasi matatagpuan ang dulong kalsada sa isla ng Hilagang Luzon at dito mo din matatagpuan ang napakagandang isla ng Palaui Island. At ang panghuli, dito mo rin makikita ang dulong bahagi ng Sierra Madre. Pero paano ko nga ba napuntahan ang dulong kalsada sa isla ng Hilagang Luzon? Hayaan mong ikwento ko sa'yo. Matapos ang magdamagan naming padyakan mula Alicia Isabela hanggang sa may Gattaran sa Cagayan, mga alas tres ng hapon, nagising ako sa tabi ng napakagandang ilog ng Cagayan. Diyan na nga pala kami natulog dahil hindi na namin kinaya ang antok. Agad naming tinahak ang mga kalsada papunta ng Santa Ana, Cagayan, kung saan natin makikita ang dulong kalsada sa Hilagang Luzon. Mga alas kwatro trenta na ng hapon nang inumpisa naming baybayan ang kahabaan ng Magapit sa Lalo, Cagayan. Rolling hill sa mga kalsada dito. Makunat padyakin ang mahabang ahon pero napakasarap din naman pag narating mo ang napakahabang lusong. Huwag kang magalala dahil may mga patag din naman sa kahabaan nito. Palubog na ang araw nang sinuyod namin ang Santa Teresita, Cagayan. Sa mga oras na yan, nakaka fifty kilometers na kami ng padyakan. Didiretso na sana kami ng padyakan papunta ng Santa Ana pero napansin namin na masyadong madilim ang mga kalsada sa bahagi na to ng Cagayan. Kaya buti na lang pagdating namin ng Gonzaga, may nakita kaming lodging na pwede naming tuluyan. Mga five thirty ng umaga kinabukasan, balik na ulit tayo sa padyakan. Sinimulan ko ang pagpadyak ng may ngiti sa aking mga labi dahil eto na, mapupuntahan ko na ang Santa Ana. Umpisa pa lang ng araw namin, sinalubong na kami ng napakagandang tanawin sa kahabaan ng Gonzaga.
Grabe, ang ganda oh. Oh, tas doon sa kabilang parte, dagat na yun.
Sa mga oras na to, labis na ang aking saya dahil kahit saan ka tumingin, napakagandang tanawin lang ang makikita mo. Idagdag mo pa yung mga bulubundukin sa di kalayuan. Isa ang tulay ng Bawa sa pinakanagustuhan kong lugar sa Cagayan. Actually, para akong nasa isang panaginip nung dumaan ako sa tulay na to. Tanaw mo dito ang dulong bahagi ng Sierra Madre at ang napakagandang ilog ng Cagayan. Yung mga gantong tanawin talaga ang rason kung bakit ako na in love sa pagbibisikleta. Hindi mabilis ang iyong takbo, hindi rin naman mabagal. Kaya mas na-appreciate mo ang ganda ng isang lugar.
Ah, grabe, sobrang ganda dito. Woo, hinayaan ko na si Tatay Rodo Blas saka si Kuya Ariel na mauna sa akin kasi tingnan mo naman. Ganito makikita mong view oh. Napaka-solid.
Mga alas siyete trenta ng umaga nang sinuyod namin ang mga natitirang kalsada. At sa hindi kalayuan, natanaw ko na ang arko ng bayan ng Santa Ana. Pero hindi pa dito nagtatapos ang aming bike venture dahil pupuntahan pa natin ang dulo ng Hilagang Luzon. Pagdating namin sa poblasyon, nagpasya kami na magpahinga at kumain na muna ng agahan. Tapos makipagkwentuhan sa mga lokal. Sa totoo lang, hindi sila makapaniwala na bisikleta lang ang gamit namin para makapunta sa kanilang bayan. Pagkatapos makabawi ng lakas, balik na tayo sa kalsada. At Eto na, papunta na tayo sa Barangay San Vicente kung saan natin makikita ang napakagandang isla ng Palaui at ang dulong kalsada sa isla ng Hilagang Luzon. Coastline na ang tinatahak nating kalsada kaya kitang-kita na natin ang asul na dagat, ang dulo ng napakahabang ilog ng Palauig at ang huling bahagi ng Sierra Madre na makikita mo ng malapitan. Mga alas nuwebe ng umaga nang narating namin ang barangay ng San Vicente at sa mga oras na yan, hindi ko na maikubli ang saya na aking nararamdaman. Sinabi ko na lang sa sarili ko, sa wakas, nandito na ako. Yung akala kong sa video at mapa ko lang makikita, eh ngayon, napuntahan ko na. At dahil nandito na rin kami, hindi na rin namin sinayang ang pagkakataon na mag-island hopping. Sayang at hindi kami nakapunta sa Palaui Island dahil baka gahuling kami sa oras papunta ng Aparri. Dito na lang pala kami nagpunta sa may Crocodile Island. Hindi ako binigo ng probinsya ng Cagayan. Tunay na napakayaman ng lalawigan na ito sa magagandang tanawin. Kaya kung mapapadpad ka sa norte, isa to sa mga lugar na dapat mong puntahan. At sa pagpapatuloy ng aking North Luzon Loop, papunta na ako sa dinarayong bayan ng mga siklista, ang Aparri.